Magandang hapon sa inyo mga kabrader. Papabuhos na po tayo ng single poste po natin. Ayan na po. Nagbubuhos na po sila.
Kaya mo na to, para masama.
Nabuhusan na rin po yan. Ito po, meron na rin pong buhos yan. Mga single poste po natin. Ito isa. May buhos na rin po yan. Tapos, yung dalawa, nagtatayo na po ng poste. Lalagyan na po ng mga stirrup. Mga nagbubuhos po doon sa baba.
Forma na yan. Salat.
Po mga nakatayo na po para ready forma na po bukas. Yan po mga kabrader, oh.
Yung forma pag luwag, tatlo, ano lang, kota lang, no. Tatlong ganyan, kota lang, no.
Yung giga paikot. O, tatlo.
Paikot, kota lang.
Jo, mga ilan pa? Okay na?
Puno na, ap- apat na poste ah. Hataw ah.
Ayan na po. Salamat po sa inyong lahat.